Ayan. So magandang araw po sa ating lahat. So may nagtanong po ulit sa comment section, ilang litro ng water po ang iniinom nyo kada araw? Ayan. So yung asawa ko po, yung iniinom niya na litro kada araw noong nagda-dialysis pa po siya is nasa 700 ml to 1 liter. Pero minsan po, sumasablay din yung disiplina niya, umaabot po ng mahigit 1 liter. So, yun po yung napopondohan siya. Minsan po, hindi po siya makahinga dahil yun nga, nasobrahan po sa tubig. Pero ngayon pong na-dialysis ay na kidney transplant na po siya, yan. So, dapat daw po yung iinumin niyang tubig, hindi daw po bababa ng 2 liters every day. So, dapat 2 liters, pataas po yun. So, at least 2 liters po yun sabi ng doktor. Pero mas okay daw po kapag mainit yung panahon, syempre po mas mataas po sa 2 liters para po ma-hydrate daw po yung katawan niya. And for me as donor, wala naman pong limit yung sinabi ng doktor. Ganon din po, normal, nasa 8 to 10 glasses pa din po dapat every day. And mas more pa po pagka mainit yung panahon. So, yun lamang po for today and thank you so much. Bye-bye!